Pasyal tayo guys. Nandito ako sa park. Park ng, ano ba ito? Lugar na to? Ganda. Park ng Hong Kong. Ah? Hong Kong Island? Kowloon Island? I don't know about this place. At ang ganda ng park nila. Kaso nga lang, walang tubig yung ano. Wala siyang tubig. Ganda ng place. Kaso lang, you know that man. He's, I think he's crazy. He playing a toys, baby toys, and then he keep on laughing. Ganda niya. Ganda ng park dito. Ganda ng bahay. Yung building dito ngayon. See? Bamboo. Bamboo yung ano nila attraction. Tapos yung anong tawag? Yung rock nila is ano, glass. Glass ba? Ganda oh. Ganda. Boat. See? I go. I went there. That is boat. Ang ganda. See? But this is park. Yun, ito yung uh, park attraction nila. Ganda. Wow. Taas ng mga building dito. Nice one. May ibon. Hindi ko alam anong ibon ito. Ayan siya, oh. Oh, lumipad na. Ayaw, takot siya sa akin. See? Ganda ng ano niya. Ah, I'm riding the boat.
Parang kayak? Ano ba to? Kayak? No climbing. Ah. Ano no? Sirang-sira na siya, oh. Ano to? Yung may story sila yata. Ayan, oh. Kahoy to eh. Kahoy. Wood. Ganda niya. Ano may story? Ano to? Yung display nila dito sa park na to. Ganda, oh. Attraction. I mean. Ah, pwede kang mag-exercise. Mga matatanda, nag-exercise dito. Actually, malamig na eh. Malamig na. Kaso lang sunny siya. Hindi siya cloudy. Cold and sunny. Bamboo. Bamboo siya, bamboo. Tapos, tingnan mo naman yung salamin. Glass. Glass yung ano, roof. Ayan, oh. Ganda. May naghahali din. Pwede mag-stay dito. Bukas siguro marami. Bukas yata marami dito pag Sunday. Kasi may public toilet. See? May park din dito. Mayroon silang court. Pwede maglaro. Ayun, oh. Lawak ng park. May program doon sa unahan. Pwedeng mag ano. Ganda na mga school, oh. Mas ang building. Nakakaloka mga building ito. Ang tataas. Ano? Mga private. Mga fitness area to dito kasi. Ah, ang galing ah. Lawak ng park. First time kong pumunta dito. Kaya maki, ano na lang din kayo, makigala na lang din. Ako yung touring, tour guide nyo. Diba ang ganda? Bawal mag-skateboard. Enjoy the park lang daw. Yan. Doon, may naglalaro. May program. May program sila doon.
Hmm. Kids Park, toilet nila ang ganda. Mom bamboo din siya. May laro dito. Program ng mga kids yata. Yan ah. Naglalaro. Ay, kung dumaan dyan, lalabas ako. Free wifi pa dito. You know, yung ano nila ng ano, maghugas sa labas. So, diba? May maintenance din dito. Kasi yung mga nagme-maintain ng mga ano. Observe cleanliness always. Diba? Ganda. Ang ganda ng buhay. Ang laki ng park kasi malaki siya. O, ganyan. Oh, yan yan. Oh. Hindi kasi ano, hindi binuksan yung fountain. Ang lawak ng ano nila. Okay, hanggang dito na lang tayo. Salamat. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa pagpapanood. Thank you, thank you. Maraming nag-exercise. Dito pwede magtakbo. Dito magtakbo daw. Exercise. Lawak to. Magtakbo. Ang lawak niya. Hanggang doon, no? There is a temple over there. Do you know that temple? Why there is a temple here? Is it Buddha? Ang ganda naman dyan. Ano bang lugar to?
On the top of the mountain, there is a Buddha monument. Is there? Hindi masyadong klaro. Gawin ko siyang ten. May naglalaro oh, mga bata. Okay, maraming salamat. Bye-bye.